Street food time naman tayo ngayon mga pamangkin. Isang magandang araw po sa inyong lahat at ngayong araw titikman natin yung kanilang isa sa mga pinagmamalaking street food dito sa Macau, yung kanilang beef offal. Kung tawagin ng mga Pilipino yan dito is TUSOK-TUSOK. So ngayon, tara, makitusok-tusok tayo doon. Tikman natin.
Isa sa mga kilalang street food sa Macau o TUSOK-TUSOK kung tawagin ng mga Pinoy dito na mahilig pulutanin. Mga naglalakad sa kalsada, maging lokal man o turista, mapaulam o pulutan, swak din sa pangmerienda. Cheese tofu na creamy yung loob, tapos yung soya na parang chicharong bilog, wala sa Pinas to, maging sa North man o sa South. Yung tendon literal na melts in your mouth. Lasang talaga namang nakaka-addict. Pag iyong natikman, sure na babalik-balik. Latag ng balls at ng laman loob, tapos curry at chili sauce itaob, talaga namang mapapa-thank you Lord. Payong kapatid, huwag dito dumaan kung nagtitipid kasi sure na bunot lito lapid.
Yon mga pamangkin, nakuha ko na ang ating order ng natusok-tusok beef offal. So, taste test natin sa taas sa bahay namin ni Camera Woman. Game, let's go! Chow time na ulit mga pamangkin, no? Street food ng Macau. Ito na yung pinagbibili natin sa baba, ang kanilang TUSOK-TUSOK. Ayan o. Ayan o, ang kanilang Kam Wai Beef Offal. Isa sa mga best street food ng Macau. At take note ha, wala yan sa ano, wala sa Pilipinas. Dito lang yan sa Macau. So game, ano pa hinihintay natin? Tikman natin. Taste test time. Ang gagawin natin dito, bubuhos natin dito. Parang medyo mukbang style tayo ngayon ha. Yan, game. Tikman natin. Buhos natin dito. Yun.
Wow!
Yun o. Dami. Tapos, sama natin tong kanilang laman loob. Binili din natin dun. Yun! Nais na natin ang nakakatakam na street food ng Macau. TUSOK-TUSOK kung tawagin ng mga Pinoy dito. Beef offal. May mga balls din na kasama yan. Mamaya natin explain. Isa-isa. Ayan, tikman muna natin yung tuwalya. Ayan mga pamangkin, no? Kain po.
Wow!
Let's go. Game.
Ang dami nito mga pamangkin. Solid to. Ito, meron din silang yung parang balls na may ano to eh, may laman na parang maliliit na itlog sa loob. Kagatin natin para mas lalo nyo maintindihan yung sinasabi ko. Ay, mga pamangkin. Ayun yung sauce. Sarap. Meron din tayong broccoli. Pang ano, pang neutral. Alam mo, sumasay na sa likod. Kakain din daw siya. Oh no! Bigyan natin ng chopstick si camera woman. Yan, kakain din siya. Ang paborito niya rin kasi yan. Gusto niya rin tong tusok-tusok ng Macau. Kasi pinupuntahan din talaga to. Turista, mga lokal dito. Kahit yung mga galing mainland China, pinupuntahan to. Sarap. Pakita natin sa kanila to. Ito naman yung kanilang parang artificial ano lang to, crab. Pero masarap din to. Pag pumunta ka dito sa Macau, it's a must to try it. Ang sarap nito. Talagang babalik-balik mo. Kaya lang, syempre, hindi naman pwedeng mayat-mayain mo to. <laughs> Kumbaga araw-arawin mo to. Hello gout ka talaga. Ito yung kanina. Ito yung parang chicharon nila. Yung bilog na pinakita natin sa inyo kanina. Kaya lang, hindi siya chicharon talaga. Tinanong ko dun sa nagtitinda, hindi siya chicharon. Ano siya? Soya. Soya siya, soya. So ayos lang, soya. Okay. Ang sarap ng texture niya sa bibig pag kinain mo na. Yung parang natutunaw pero alam mo yung parang may konting-konting lutong pa. Sarap, ang sarap ng texture niya. Tapos yung tendon. Litid. Kuha ka na oh. Kuha ka na, nahihiya pa si camera woman. Ito, bigyan natin sa kanya yung mga gamot sa paa. <laughs> Pag nakarami kasi ako nito mga pamangkin, kailangan ko ng saklay kinabukasan. <laughs> Pero pwede naman, huwag lang sobra. Yun naman yun eh. Lahat naman ng sobra masama. Yun, ma-share ko lang din mga pamangkin, no? Ito kasi, itong binila namin ito, halos kapitbahay lang namin, sa baba lang ng building na to kung saan kami nakatira ni Camera Woman. So, kapag nag-crave kami, hindi na kami babiyahe. Punta lang kami dito sa baba. Napakalapit. Napakarami nagtitinda nito sa Macau, ah. Pero, isa to, itong kinakain natin ngayon, isa to sa mga oldest na nagtitinda. Itong Kam Wai Beef Offal. Isa yan sa mga OG, kumbaga, ng mga nagtitinda ng tusok-tusok dito sa Macau. So balik ulit ako dito kasi <laughs> ito, paborito ko to eh. Ito, yung cheese na ano, cheese tofu, tsaka yung chicharon nga, yung parang chicharon na bilog kanina. Tikman natin. Ayan ang ilan sa mga paborito ko. Tapos, sundutan mo ng tendon. Ayan o. Magalaw. Sarap si camera woman. Ay pa sumundot. Pero pagka-cut nito, ubusin niya yan. Tapos, balik tayo sa tuwalya. Tapos, meron din silang soup na kasama nito, hinahalo to dito. Pero kinain namin to, pinagbukod-bukod namin yung laman. Tapos, binukod namin yung sauce. Pinakita namin sa inyo para mas, di ba, mas nakakatakam. So ngayon, hihigupin ko na lang yung sabaw.
Wow!
Sarap. Ayun mga pamangkin, may singit muna natin habang nagmimerienda tayo dito. Merienda eh, no? Kasi, ayun, time check. Pakipindot. Ayun, no? No oras na, 5:31. Merienda time dito. So habang nagmimerienda tayo, maisingit lang natin yung mga nagpapa-shoutout. Yung nagpa-shoutout nung nakaraan, <laughs> sa haba ng video natin, kung matatandaan nyo si Pinoy Street, medyo mahaba yung video, hindi natin naisingit yung shoutout. So ngayon natin isisingit yung shoutout. Shoutout sa'yo, Mikmak Pagkaliwanggan ng Lerma, Caloocan. Ayan, nag-comment din siya last time. Shoutout sa'yo, brother. Ingat lagi sa trabaho. At yung isa pa, si Miss Ella, Life with Ella. Follow nyo naman siya sa kanyang TikTok account na Life with Ella. Ayan, flash din natin dyan ang kanyang TikTok account. Para kung gusto nyo ng mga food tripan at mga gagandang pasyalan dito sa Macau, ayan, yan din yung mga content niya. Nakakatuwa. Panoorin nyo. Yun, thank you po. At yung last na shoutout <laughs> natin, si Ramil Lingad ng Saudi Arabia. Ayan, ingat po lagi dyan ha. At si Donna Lingad at si Lorenzo Joao. Ayan, ng Floridablanca, Pampanga. Ingat dyan at see you soon. Yun, kain ulit. Tapos yung sabaw. Ayun mga pamangkin, hindi naman masyadong pahabain yung video ulit. Kasi kakain pa kami. Merienda pa kami. Try namin to off cam ni camera woman na iyang kumurot ng kumurot. Kuha ka muna. Pakita mo sa kanilang kumukuha ka rin. Kuha ka na. Pakurot-kurot ah.
Yan, gusto ko lang po malaman nyo na hindi po siya ganyan. <laughs> Yun oh, baga. Tinakam pa kayo oh. No? Marunong ka naman nakam ha. So yun, magpapaalam na kami sa inyo mga pamangkin. Maraming salamat po ulit sa panonood at pagsuporta. Sana kung ano yung suporta nyo dati, sana ganun pa rin. Maraming salamat po. Kumbaga, gasolina kayo eh. Kaya tumutuloy pa rin tayo sa gusto natin gawin, sa nagpapasaya sa atin. Yun, maraming salamat po. At kung di ka pa nakasubscribe, pakipindot mo na yan, please. Subscribe. Subscribe kayo. Uncle Joe TV. Yan, flash natin dyan. Thank you so much po. At maraming maraming salamat. God bless you all. Ayun, paalam na kami sa inyo. Kasama pa rin nag-iisang, ayun, si camera woman, no?
Kapag walang pagkain sa lamesa, ano ang kakainin mo mga Teka, mahal ang nasa kaya ang mga prutas, para sa harap, muna sa pera.
Ni? <laughs> Ayun, ito pa rin ang inyong Uncle John na lagi nagsasabi. Kung ano man yung pinagdadaanan natin ngayon, huwag natin kalimutang magtusok-tusok sa Macau.
Ihanda mo na ang budget pumunta sa bilihan, ilista mo ang kailangan para simple pilihan, pero ingat sa pagsulat para maintindihan.
<laughs> Hindi, huwag niyo kalimutang ngumiti. Ika nga eh.
Tapos pag uwi ng bahay, ang kalenda what's next?
Easy yan lang natin. Kinaliwa oh.
Nakatanggap ng text on the way na din sa Next, tara.
<laughs> God bless. Bye-bye!
Boy, lete, pwede pang in para kita detalye sa kusina ni Tunying. Aha, di ko alam ano ang kakainin. Yung simple.